Praise, praise, glory, glory. Oh, Shanghai. <coughs> Awitin ko man lahat ng sa mundo, di ko kayang ilarawan kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, hanggang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di ko kayang ilarawan kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, maging maging mga salita upang ihayag kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di ko kayang ilarawan kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, maging mga salita upang ihayag kabutihan mo. Walang katulad, Wala nang hihigit sa'yo. Tulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Walang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Tulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, habang panahon. Walang katulad, hihigit sa'yo. Katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad.